Magandang buhay mga sir at ma'am ko. Welcome to my channel, Sir Wally's Vlog. So, ito yung part two ng aking video na paggawa ng balisungsong. So, yun na nga, nakaluto tayo ng balisungsong ng almost forty-five to one hour ko siyang niluto. At yung niluto ko na balisungsong ay dadalhin ko sa eskwelahan na aking pinapasukan kasi meron kaming uh, konting salo-salo ng aking ka-grade eight. So ako nga pala ay nagtuturo ng shielded metal arc welding sa grade eight at sa grade ten. Yon. Sa grade eight, ang aming coordinator ay nagpasya na magkaroon ng salo-salo kasi malapit na nga rin matapos ang taon. So kanya-kanya kaming dala. So may, ang nakatoka sa akin ay magdadala ako ng rice, pero special rice yung aking dinala. So ito yung tinatawag na balisungsong or rice wrap in banana leaves. So papakilala ko sa inyo yung aking coordinator, yung aking mga kasamahang guro sa A F G B M T S sa Marilao, Bulacan. So tara guys, samahan niyo ako sa aking biyahe papuntang eskwelahan. So ayan, nasa Bocaue na tayo. Malapit na tayo sa palengke ng Bocaue. So Friday ngayon. So medyo matraffic kasi araw ng palengke. And hopefully makarating tayo sa tamang oras. So alin. Kaya lang eh, yung kilala ko ba't yung mga bago ah. Minsan nagkakasalubong na lang kami, hindi kami, hindi namin alam na magkasama pala kami sa sa yan. So labasan na ito ang aming gate. Ayan, hopefully papasok ng maaga. Ay, inarangan pa ako. Ayan, ayun eh. Ayan, kumpare kong gwardiya, si paring Ronel. Medyo maedad. Ayan.
Sa bata ko kasi yun, dinala niya yun nung Teacher's Day kaso hindi na.
Sige, okay lang sir. May make up naman eh. Open ko din to.
Yes, ma'am. Open mo na ang ating chicken. Andok's ba, ma'am, yan?
Oo, sir.
O baliwag lechon manok?
Andok. Andok.
Andok's manok.
Yung kasi sir, ano, yung Chooks to Go, parang hilaw eh, dahil hindi naman siya
So, so meron tayong nilagang talong. May chicharon. Then, ang special na suka ni Ma'am Plinky from Paombong.
buting na.
Then, ampalaya, tuyo, okra, then galunggong. Ay, galunggong? Ano ba to? Bagoong. Eh, so, ito ang aming coordinator, si Ma'am Ma'am Ninita Raimundo. Ang still available na si Ma'am Plinky.
Available ka ba?
Then, ang new mother natin na si Ma'am Hana. So, napaka-cute ng kanyang baby. Then, si Sir Iral. Sir Iral, hi naman sa vlog ko. Yeah. So, di pa dumarating yung iba naming kasamahan.
Kasi naman po, ang, ang vlogger po ay ang aming M T.
Ah, yan.
Mga sir teacher.
So, mukhang mag-uumpisa na si Ma'am.
Naka-live ba tayo?
Mm, vlog daw po yan.
Ayan yung laki ng mga ninyo.
Kain po, kain.
Buti na lang ako, di ka, di ko ano.
Kanina pa!
Kala ko edit pa eh. Ano yan, ate? Montage pagka.
Sa U K, nahihikain ako, wala akong dala. <laughs>
Huwag tayo magklase.
Di ba, kompleto. Lalo next week.
No show na lang ako.
Last, ano ba ang balak? Ano ba, ano ba plano nyo next year?
Wala pa naman siya sa shop eh. Wala sila magdadala ng tama. Magkakatakos tayo.
Sir,
Foundation po. Sir Art, kain!
ikaw ang aming special guest.
Ba't na nandiyan na si Sir? Sir Efren?
Ah, oo, kumain na. Kumain.
Okay lang yun, kahit kumain na siya, mamapak na lang siya.
Ay, teacher! Ay, po kasi tabi Sir Walter.
Para masaya. Napakasaya nung kasama eh.
Kahit si ano lang.
Sir Efren.
Sa Baguio, sa Baguio yung gabi na eh. Kami, tara, pasyal tayo sa labas. Gaya.
Sa Baguio, nawawala yun eh.
Oo.
Ay, Ma'am Plinky, dito ka kay
Meron sariling lakad si Sir.
Kabisado ko sila.
Nasaan na si Sir?
Batang, batang Baguio kami. Nawawala rin kami pag ano. Mami, tara, lakad tayo.
Pero malamig naman.
Oo, oh, naglalakad lang naman ako.
Ang hirap nang pumunta kahit gusto mo. Ang traffic kasi. Eh, nung nagsasakyan kami doon, iniwan namin sa Burnham yung sasakyan. Commute kami.
Hello guys, uh, ayun, tapos na yung aming munting salo-salo. Lahat ay nabusog. Uh, nagkwentuhan, tawanan din. Uh, nagustuhan naman nila yung ginawa kong balisungsong. Ayan. So, meron akong dalawang kasamahan na si Sir Yuki na hindi nakapasok kasi sumakit ng kanyang paa. Then si Master Robert Domingo, si paring Robert, ay hindi rin nakarating kasi nga nagkataon na meron siyang meeting sa aming kooperatiba. So, thanks guys sa pagsuporta at panonood ng aking video. Uh, please sus- subscribe sa aking channel. Then press the notification bell para maging uh, ma-notify kayo just in case na meron akong ilalabas na bagong video. So maraming salamat. Uh, God bless and more power sa inyong lahat.
Merry Christmas from Grade eight Boys Trade Department.
Okay, hello, goodbye!